Paano makakaiwas sa huli sa Metro Manila? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang na-message sa akin, ano, maybe new driver to at siguro bago lang siyang uh, pupunta sa Metro Manila at ang question niya is yun nga, paano nga daw ba makakaiwas sa pag uh, yun, uh, sa huli sa Metro Manila? Well, number one dyan, dapat mong uh, aralin kung paano gumamit ng navigational app. That's the number one, ano? Uh, dahil nga uh, sa navigational app, magiging aware ka na kung ano yung susunod mong kalsada, saan ka kakanan, saan ka mag-U-turn, at uh, saan yung possible na mga intersection. So, maiiwasan mo yung uh, pagkakamali. Okay? And uh, isa pa sa mga dapat nating gawin dyan is, syempre, dapat uh, sundin natin yung mga traffic rules, no? Uh, kumbaga, yes, gumamit tayo ng navigational app, okay? Pero, sabihin na natin mga fifty fifty lang yung pagsunod. So, dapat, ang gawin nyo pa rin is, uh, aside doon sa pagsunod, tignan nyo rin yung mga signage. Kasi minsan, nagka-, pwede magkamali rin yan. Halimbawa, uh, sasabihin, kumanan ka, pero may nakalagay na uh, bawal kumanan. So, dapat sundin nyo pa rin yung mga traffic sign. Ano? Kumbaga, guide lang sila. Hindi naman talaga sila yung magtuturo sa'yo kung saan ka papunta. Okay, kumbaga, i-, i- bibigyan ka lang ng information sa mga dadaanan mo. So, that's the number one, ano? And number two, syempre dapat sundin natin yung mga speed limit ng bawat kalsada, no? Ah, yan, may mga may mga kalye sa Metro Manila na sabihin na natin may mga sabi nga nang babaril daw o nag-check ng speed limit. So dapat aware tayo doon sa speed limit. And actually, ano rin yan, makukuha mo rin yung information na yan kung ano yung speed limit ng kalsada doon sa navigational app. Normally, mag-a-alarm naman yun o may something na magpa-pop up pag nag-overspeed ka na. So yun, no, navigational app, ano? And number two, no, na pwede nyong gawin para hindi kayo mahuli is equip your car with uh, dashcam. Reliable dashcam. Kasi ito lang, oo, sabihin na natin, may mga kalsada talaga na kahit anong galing mo, eh, posible ka pa lang, posible ka pa rin magkamali. O sabihin natin, medyo pwede kang magkamali. Now, kung equip na ang sasakyan mo ng dashcam at sabihin natin pinara ka at alam mo namang pwede pa, pasok pa, eh, you can use your dashcam as evidence, no? So, pag nakita nilang may dashcam ka at alam nilang alanganin yung huli nila, eh yun, possible naman na maliligtas ka, no? Pero ito, ang pinaka bottom line dito mga paps, no, uh, pag kayo ay nagda-drive sa Metro Manila, is maging mabait din naman tayo. Kumbaga, huwag kayong manghinayang dun sa ilang minutong yung masisave. Kumbaga, kesa dun sa ilang oras ninyong i-consume once na nahuli kayo dahil, ah, dahil pupunta pa kayo sa mga, ah, sabihin natin, sa mga munisipyo para bayaran yung, ay, yung ano ninyo. So, huwag kayong manghinayang. Like for example, ah, nakita ninyo kulay orange na, di mag-stop ka na, di ba? Huwag mo nang isagad.
Kasi pag, na, pag nahuli ka, maaabala ka. Ilang, ilang oras yung ikukonsume mo para lang magbayad ng ticket. So, yun yung parang pinaka-idea. Kung baga, kung sasabihin natin, may nakita mo, no left turn. Oo, mas madali. Makakatipid ka ng five minutes kung nag-left turn ka. Pero nakalagay, naka-signage, no left turn. Eh, wag, kumbaga, wag ka na mag-left turn kasi five minutes lang yung matitipid mo. Eh, pag meron dun sa unahan na nakabantay, di po, di syempre, titikitan ka, kinabukasan o ilang araw, tsaka ka palang pupunta dun sa City Hall, ano? At uh, sabihin natin, baka half of, half, half of your day, ikukonsume mo lang para bayaran yung ticket mo, no? So yun mga paps, no, ang pinaka ano dito, gamit yung navigational app, equip your car with uh, dash cam, and sundin nyo talaga yung mga traffic rules, no? Yung mga lane marking, mga signage, yung traffic light, lahat sundin ninyo para hindi kayo mahuli. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.